Saan ang
Uyon, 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 uyunin na lang sige sulti na ko ba para maka-discount ang fifty pesos dako na kay na oy.
Tara isa.
Ah, manang.
Eh, naibog ka tong babae isa.
Ay, oh, oh, mo na. <laughs>
Day! Day! Discount day ah!
Ayaw ba kay nindot to sa nina.
Day!
Pangmantika bin sa nina ba.
Day! Ay, sa plada si Inday oy, kagwapo na akong pagkumangkon. Pa-discountan ta ba?
Morning ganan kay mo palit. Morning ganan kay palit re.
Day! Gwapo kay na yung talikod-talikuran lang nimo.
Wa. Uy, uy, uy dog, uy dog.
Okay. Kakita ba kaya kagwapo nga gihabol-habol ng mga sa utang niya.
Ah, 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 grabe talaga so kalagan an may pagtingin gina ginana gano'n sa
Oo.
Patay ng
Day, pwede ba ikaw magkwenta dire, Day?
pag-ispadahay tani.
basta kita maghilam-hilam bitaw kana lagi na.
eight hundred eighty tanan, sir.
Ha?
Ada kan isda na sa
Ato do pag na.
ah, Davao, Pagadian, asa.
Wato, unsa unsa man ang mga isda nga karga niya da? Sa isda na mga karga na da?
Depende ra ba? Depende. Kasagaran kay tulay, marot, ah, inana ba?
Marot. Ah, ang galunggong nga marot sa sa Manila, ah.
Ah, ah, galunggong, oh.
Galunggong nga.
Nana ko nino.
Sigarilyo.
Bulinaw dito, nana ka na.
Aman.
Nana, bulinaw.
Ah.
Ay, po.
Nabi bulinaw no?
Ah, piret.
Nabi checkpoint rin eh. Ah, di po doon madalan eh.
Manay, yan. Manang na.
Delikado dyan pag driver dyan na hindi pogi. Inaharang. Pag pogi, di inaharang, oh, di ba?
Yan, yan ang lugar sa, yan ang lugar sa mga kuan.
<laughs> Ay, pag Tagalog, kaya di ka bigyan discount. Bisaya ka.
Nakalimot ko. Nay, kuan kanang
Balik, ay, apilon, ang tindira dito.
ferry na.
Madam, madam, basig apilon kag palit ni kuan ba, tito?
Pakilala kita sa pamangkin ko.
Ay,
Pwede ka ba makilala sa pamangkin ko?
Pwede, pwede din po, sir. Baka gusto mo, baka gusto mo kami mong bulldog sa bahay mo. Oo, oh, grabe.
Tumatahol ako minsan.
Grabe. Galing, galing magtagalog.
Di ba paper plate?
Unto Tagalog na na na.
Paper plate ah. Dayon, butangan na mag plastic.
Ah, na, dagan ni istorya sa Big Guro mga Tagalog.
Butangan og plastic para hindi ko magkaon tangtangon lang tong ano labay.
Ay, ay, mo, di ay.
Kini kini kini. Ah, dili kanang dako ani gamay.
Dili, dili na maigo
Kanang gamay nito, ma'am. Ay, dako ani gamay pala. Pas, sa
Nani?
ah, ah.
Walang ganon. Kasi inutusan lang kami baka pagdating sa bahay, ay pag uli na mo sa Mambalay, bugbog bukbukon mi. Daghan kay kumbira man to. <laughs>
Birthday oh, sa birthday bitaw, ma'am.
Paper plate na lang, pagkita ng paper plate.
Daghan mi paper plate sa balay.
Kanang butangan nag cellophane ba?
Sila plastic lang kailangan gyud namo te.
Pilo cellophane na ano nga.
Pwede rin naman yung bisita itapon mo.
Kaya pag pagbisita, pag pagkatapos, for example, ganito.
Wala, ila-ila mo to. Apa mo nagila-ila dito.
G- Ganito yun ha. I'm Frank pala, I'm Frank. <laughs> Eugene. Eugene, and you? How how about you?
Tibor.
How about
Margo, and this is ano siya.
Ah.
Wow, Shang, Shangri-La. <laughs>
Sir, ang paper plate na lang na inyong ilabay.
Oh, tigdi mo na naka-play.
Ha?
Ang paper plate na lang dahil dahil dispose man ng disposable man ng
Puno na.
Oo nga eh. Nagtip, nagtipid man mi kaya wala mi kwarta.
mauna na na ilabay.
<laughs> Oy, I'm a vlogger ha. Baka okay lang. Okay na ba naka-on, naka-on cue ako?
Ah, endot kayo. Nay, unsay kan?
Eh, ano nyo naman ako, subscribe nyo naman ako, Jun Sarita, sa YouTube at saka sa Facebook.
Oh. Sige, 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 sige.
Please, please follow naman kayo sa Facebook kasi makikita nyo doon ang lahat ng mga kal ka kalandian ko, ha?
June. Kabulastugan.
Kalandian ko, mga travels ko.
Kabulastugan, gid ganon.
Ayun. Jun Sarita.
June sa
Pakilala ko tong pamangkin ko sa'yo, baka sakaling, ano, pakilala ko baka sakaling maka-discount ako.
Ay, ay. Ah, wala ba? Wala, walay daog, walay daog.
Baka maka-discount ako, ha?
Walay daog.
Hindi ka talo, Brad. Kasi kung, kung anong meron ka, meron din siya.
Ha?
<laughs>
Malay natin, mas, mas malaki pa sa kanya.
Magligir tag eh.
Kasi
Ano, pinching.
Lugi mo nga eh.
Ah, plat mo kayo.
baka maging Star Wars kayo.
Ah, kana kitago.
<laughs>
Kid, mga warag sexy kid, kid ba?
Oh.
Ba, di ba sige.
Plat mo kayo, ah, kana kitago.
Ba baka mag mag, mag ka, tapos maglabas maging Star Wars ka gano'n.
Ano ate? Te na ate?
<laughs>
Ah, magpinsingan ba? Pung, pung, pung!
Baka, baka kami pa yung mabakla.
Ang ano, kilo
<laughs> Maglawas ang laki-laki.
<laughs>
one kilo uh, fruit cocktail.
Na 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 ba daw kuno te?
Fruit cocktail may nila
Ah, nangita pa daw.
Ay, fruit cocktail pala, na mo.
ni buto nito.
Ah, dako gagmay.
Ah.
Dako daw, sing dako ano.
Ha?
Ay, may fruit cocktail.
Eh, di naman basihan ang ang size, sir.
Two days.
Di, dak kasing dako ng bag niya.
Four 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 four.
Kaya
Lalay na batasan ng bayhana, oy. Eh, igog, igog dako, eh, dako din.
Kaya nga.
<laughs> ah, dako pa nagbunal. <laughs>
Performance daw.
Oo.
Pan ba ang singa ni condensed milk.
Mm. Condense ba, mar, ano mo, maana mo?
Ah, merong okay, tsaka merong jersey.
Ano, ano, okay.
Okay na brand siguro.
Okay, ay, okay na pala.
Mm, sige, sige.
<laughs> Okay na lang.
Ah, forty-two yung okay.
Ah, sige, sige.
Ang Liberty.
Sir, nani na lang ka, sir, para makales mo, sir.
Ah, meron kami malaki nito, sir, one hundred.
Masulod man ang paper plate, ani.
Bang, pansit labo, ang pansit labo ang sinabi.
Ano yung duha din ang kanya ni?
Meron kami
Asa tong paper?
Ma'am, ang ganda ng heart mo sa dibdib no dito. Ang ganda ng heart.
Ay.
Ah, siguro ang paper plate na ma'am, no?
Oo, ako yun.
Ay, go.
Ma'am, sigo ba na, ma'am? Sure, pag sure, ma'am, ha?
Yeah. Pabor na ini, ini kena gamiton si Lopez. Pabor na.
Ay, ay, ayaw, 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 kay susulod ang kuan. Kana nga, pansit labo lagi ko na na. Kay, sama to?
Kana rin, kana rin dako nga size.
Murag roll bag siya, murag roll siya, Daisy.
Mm, pansit labo man sa Tagalog, god.
Oo.
Daisy?
Murag in ani.
Daisy.
Ana ba, day? Ana, ana.
Murag isulod magyapon.
Eh, try mo daw, day.
Nani iba
Sir, isulod
Sulod daw, day.
puro ni mo daw.
magyapon. Isulod magyapon pag isulod na magyapon.
This is ang fruit cocktail.
Basta ako magbantay. Nag...
two eighty.
Try mo daw, day.
Try ba daw?
Dili lagi na siya.
Sige, adi di ko kas.
Eh kay ang katong tay ay kuan day mini day katong
Pilo daan tay, pilo. Tay, pilo daan ang
Sir, kanila lang,
mini.
Ay, ah, may pila may kantidad na ni.
sir. Guntingin na lang ang diri, sir. Oh.
one ten?
Ipilo na daan paper plate, masulod mo na tay.
Kani siya, sige, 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 try na.
Pilo daan.
Sa tantong bitaw niyong kuan, mahurot ra gyapon pagkaon. Lami maka ayun na lang lami agluto.
Bisig ka.
Kopi, sir.
Ay, alam ko gimbitara gid sir kay sige
Ay, klaro kasi mong kuan ay, klaro kasi mong
Sir, guntingin na lang sir para sure.
Kaya ano kini Good Life then kini D C.
Ako na lang guntingon.
Ah, two days na
Guntingon.
Kid, kid, tawag gid yung mama, kid, tapos ipakita ni kid.
nita.
Wala wala may magkasya sa paper plate.
Wala akong load, di cash, di nyo.
Oh, wait lang ah.
Guntingon na lang, sir, para dili madala, sir.
Ah, asukar isa.
Mao magyapon ang cellophane, sir.
Ato na lang lagi, sir, inyong himuon.
Ah.
Ito, sir.
Ha?
Ipakita tong barato. Katong katong four six. Itong four six Jersey cream. All-purpose cream na.
Kid, kid ikaw magtingin, wala kong alam niyan, kid.
Sir, kani sir, all-purpose cream.
four six.
four six ra ni siya.
All purpose, di ba, tita? Nestle cream?
Oh yeah.
No, napay.
All purpose?
Abi itong Nestle. Nestle.
Ma?
Kani Nestle, ipakita, sir.
Mahina man signal dire.
Sa ako, butang sir.
Yun yung signal, no?
Dagkog bunal mo yung to.
Balik yun yung dapat ikamaya nimo.
forty-six sixty-five. Ah. forty-six, ah, mas si tita.
Sige, wala na, na, wala signal talaga eh. Sige, okay na yan.
Kuan, ah, may kuan na to, ani.
Mamaorom na la, lami gyapon na.
Kanina lang.
Ang ang ang, ang lasa, ang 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 lami ana, same lang.
Mas mahal ang Nestle.
Love.
Saan ang
Uyon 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 uyunin na lang sige sultin ako ba para maka-discount at fifty pesos dako na kay na eh.
Tara isa.
Ah, manang.
Eh, naibog ka tong babae isa.
Ay, oh! Oh, yaw mo na. <laughs>
Day, day, discount day ah.
Ayaw ba kay nindot to sa nina.
Day.
Pang mantika bin sa nina.
Day. Ay, sa plada si Inday oy, kagwapo na akong pagkumangkon. Pa-discountan ta ba?
Morning ganan kay kamo palit.
Lagi na sir.
Morning ganan kay kamo palit re.
Nalingaw mi ninyo.
Day. Gwapo kay na yung talikod-talikuran lang nimo.
Pa. Wait, wait,
Oh, good no.
Okay.
wait dog, wait dog.
Kakita ba kaya kagwapo nga gihabol-habol ng mga sa utang niya.
Ah, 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 grabe tadi mo ko logan an may pagtingin gini ginana.
Oo.
Ay, patay na.
Day, pwede ba ikaw magkwenta dire, Day?
Padahi taan eh.
Basta kita maghilam-hilam bitaw kada lagi na.
eight hundred eighty tanan sir.
Ha?
eight hundred eighty.
Kita mo wala tayong discount tuloy.
Hilam-hilam ra.
eight hundred eighty.
Unsa may lista lang to sa lista ni?
Tanaw ulit tayo. Ali dire ba discount yung
Maulaw man na.
Nestle cream.
Basta gina na maghilam-hilam ra, maulaw man na murag
Dali siya.
Ah, uh, uh,
lagi na something.
Shy, naka naka-on ko yung camera ko ha.
Ah, yes, ah, uh, sir.
condense no?
Shy.
one kilogram na lang to, sir.
Shy, ayaw mo ba sa pamangkin ko?
Two days to.
Ayaw mo sa pamangkin ko? Ha?
Apa yung paper plate eh?
Unsa ning good life gani? Kuan katong kuan no?
Sa bang Good Life? Oh, yes, ah.
Sutanghon, sutanghon.
Uh,
Ayaw ba ako ibang tingoy? Oo, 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 ganun.
<laughs> Di ba?
So,
hindi baling malaki boses ko sa atis virgin.
Di ba tayo? Ay, matay ganti
ito, ito.
Hindi baling hindi maganda atis virgin.
Ito.
Oh.
Ha? Maganda lang yan, pero di, pero di na yan virgin.
Kuan. Pila na ni tanan?
Kid, lumabas na talaga, kid.
eighteen?
Nako, delikado.
eight fifty lang na tanan na yun. Unsa mo ni? Iyon naka-on ang vlog. Nag nag-vlog ra ba unsa pag pro unsa ni nga store? Unsa unsa ni nga store?
Ano store na to?
Unsa ni nga store?
I-promote natin. Ano store to?
Kay manguli Nawig Manila ugma oh, i-promote na mo.
Siyang, kuya ba daw ka siyang?
Ay ay.
Palanguyon ra ka siyang kay kay Blite.
To, pila pila eight seven eight eighty?
eight eighty.
Oh, eight fifty na lang.
Pwede eight fifty na lang yan. Walang discount eh. Napopromote, tindahan mo napopromote oh.
Sir, sir, sir.
Halika ma'am, halika.
Promote na mo ang sir, Daphne Store.
Ma'am, anong pangalan ng store mo?
Daphne Store. Sa akong anak na ngalan, sir.
So yung mga tropits, dito ako ngayon sa Daphne Store.
Yes.
Daphne Store, tapad siya sa wet market. Uh, sa lugar ani?
Marcos sa tubig.
Margosatubig, Zamboanga del Sur. Siya yung owner mga katropa. Pag uh, nangailangan ka ng pansit like this, <laughs> anong pansit? Ano pansit? Ito, pansit, uh, bigas, uh, basta mga dilata, mani, kompleto sila mga tropa.
Mga sultan,
Or soft drinks, mga mga soft drinks. Ay, bawal papakita yung mga ano, ma-promote yan. Tapos kung gusto niyo magandang tindera, yan lang oh.
Ano sir?
Tanungin kita, isang tanong, isang sagot. Crush mo ba yung pamangkin ko?
Ay ay na buwang. Bayaran na to. <laughs>
Kid, wala gid, di, di gid masugot si mga kid.
Ay wala, wala jud ta dito. Ana man jud na.
Ma'am, ma'am, ayaw ginayat sa pamangkon ako.
Na may panon nga di malasta.
Ayaw siyang pamangkon. Hayaan mo na, kid. Magsisi yan, kid.
<laughs> Mga nga rin ganan ngayong palit rin. <laughs>
Oy, follow mo siya, girl. Pangalan niya sa Facebook. Ano ba no? Kid, Gerson J.
Oo.
Gerson J. Daguma na. Isulat mo, sulat mo. Tapos, ay kid, grabe niya.
Pila eight fifty lang na.
Siya, ikaw na magsulat. Sabi niya ganun. Yee!
Oh, dito.
Gwapa.
Una ko lang.
May ina kay ma-appeal sa vlog ni mo tito. Ingin <laughs> t-shirt na to ani. Bati yung t-shirt nos lang.
O, mag-subscribe kayo ha. Mag mapapanood nyo to ha. Subs ate, subscribe ka. Jun Sarita sa Facebook ko. Lahat-lahat na para matulungan mo kahirapan ko ha.
Si sir?
Jun Sarita.
Nagkasali sa ex. Nagkasali sa ex.
Naka-video ka no?
Apo.
Ay, ay, a vlogger?
Yeah.
Picture tayo, pwede?
Pwede po.
Galit ka, te.
<laughs> Jun Sarita po, Jun Sarita po.
Jun Sarita, sir.
Apo.
Kinsa?
Travel vlogger po ang mga YouTube ano ko, <clears throat> mga content ko po. Mga Asian travel oh.
Yot, sulati ko ko din na yot.
Kid.
Sa iyahang kuan yot, kaya ko siyang ikuan.
Kid oh, kid.
Ano ga sa sukli?
Sure.
So, ma'am, Manila po ako.
Then, diri.
Ah, sa Kugon birthday lang kasi sa kong papa kay muuli ko sa Caloocan.
Uh, then sa Manila, sa asa Ah, sa asa sa Caloocan.
Apil ito eh.
Sa North North Caloocan.
North.
<clears throat>
Kami sa sixth Avenue.
Ah, Sixth Avenue kayo? South kayo.
Yes.
Ay, muuli, mo, mo, muuli ka dito?
Dili, ah, uh, naana ko diri, sir.
Ah, ito ma'am oh. Ito yung mga YouTube ko ma'am, wait lang ma'am. Eh, Sarita po.
June Sarita.
Namoy karton yung baligya ma'am.
Oh, sige, tagay sila karton, day. Day, kuha isa sa bodega, day. Karton.
Shorts.
Sir, mag-picture-picture na sa Barbie.
Ah, nasa India po ako. Tapos, Thailand, mga ganun po. Po.
Pwede man kay klaro ba yun? Uy, ano?
Hi.
One, two, three.
Okay, thank you. Thank you, ate. Alis na ako.
Now, oy.
Abangan niyo yung mga travels ko, ah.
Sir.
<laughs> Ate, thank you po. Kuya. Oo.
Anong karton?
Mga tropa. Oy, ang karton na to, gibiyaan ninyo.
Karina Fruit Ferry. Unsa pa wala oy? Unsa pa wala wala na na kompleto na ni?
Oo.
Oh, ni kompleto na daw.
Paghikot na lang.
Kid, ano, uh, uh, meron pa tayo pera diya? Ano na lang, marang daw, lima ka piraso. Na kompleto na to, tanan. Ah, marang na lang dito.
Ang nabilin rin nine hundred two eight gipadala ni
Wala man na ferry no.
Ah, sige, sige.
Og hilaw ang marang ya.
Balikan kayo mo dito, bilis sa tagmarang.
Ay, butang na sa kwan, babaw.
Ah, ang palit marang way wala og hilaw.
Hilaw, hilaw. Malaman diya.
Wala na.
Na Halika dito, tingnan natin.
Wala hilaw, wala hilaw. Ay, kwan mong bak.
Wala yan na kuan.
Oh, halika. Ah, man, dupit.
Tulayan niya sulod.
Ay, ikaw na hulat. Ikaw na hulat.
Tingnan tagmarang mga katropa. Kalami sa budbud. Lingawa nila, no? <laughs> Ay, wala nang marang. Ay, ito, isa na lang. Ate!
Ay!
Asan marang na in-order ko si Muha? Katong lima kabok na hilaw. Wala na.
Wala pa kano sa man yung kwaon.
Ala, ay malarga na mo ugma. Ingko nga, mabalik ko diri.
Wala pa man nga basin unya.
Naku, di na mga...
Gay ko sa imong number.
Di na ako makabalik kay muli na ako pugo.
Ay.
Isa kanina oh. Isa.
Wala na gyud.
Hindi, isang piraso, lima ka piraso kay Dalong Manila.
Wala pa man kumagtugkuan man. Pero ka dugang na na, gina naman to dato.
Wala pa man ning hatod kay dili man na pwede harbison og dili tigulang.
Hmm.
Kana na to.
Ay, naman nag-ingon ni Makmak doon. At na to sa ingon niya. Tara.
Sige, basin niya tayo, makakuan mi tayo.
Ah. Ah, siya, balik ko niya. Ah, sige, sige. So, wala nang marang ng mga tropa.
one nineteen. Yawa, <laughs> sa body killing ko.
Na dito? Na dito? Ay, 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 kumusta? Wala. Asa man ta mo? Dito sa imong giingon.
Hinog to dito kasi gara hinog na mura mga baligya. Dapat
Kada bisig ka nang ahat-ahat pa ba?
naon dato sa dito dato sa Kogon og kanang manugon dato wa koy mga kuha. Manugon sa mga kuwatag marang dato.
Ugma pa naman, ugma pa naman kumo, larga.
<laughs> Sana.
Ay, ano, sa bakery tayo, kunin namin cake. Dito taagi sa kwan.